Hello po, good evening mga kadudong. Yan. Uh, iano ko lang po, bukas maglilinis tayo ng bahay na ang laki ng bahay nito ay nasa three thousand square foot, five bedroom at four bathroom. Ilang araw kaya <laughs> kayang lilinisin itong bahay na to? Ito po ay three story, five bedroom, four bathroom. Ito lang aking master bedroom. Ang laki. Kaya, eh, sa palagay nyo mga kadudong, ilang araw ko itong lilinisin? Eh, yung mga naglilinis, ang liliit ng bahay nila. Kaya ako, tinatamad akong linisin. Three story, five bedroom, four bathroom. Kaya, kaya mga kadudong, sa palagay nyo, ilang araw ko itong lilinisin? Kaya bukas samahan nyo ko. <laughs> O baka pati kayo ayaw nyo samahan si Dudong. Dahil sa sobrang liit ng bahay ni Dudong. Kaya, ayan. Tara, maglinis tayo bukas. At <clears throat> gabi na rito sa Las Vegas. Okay, see you tomorrow guys. Samahan niyo si Dudong, maglilinis tayo ng bahay. Three story, five bedroom, and four bathroom with matching master bedroom. Okay. See you tomorrow. Bye-bye. Hanggang sa muli, of course. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing, matulog ka na, Dudong. At gabi na naman. Bye-bye.